Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang kasaysayan ay patuloy na sumusulong at ang gawain ng Diyos ay patuloy na sumusulong. Upang marating ng kanyang anim na libong taong plano ng pamamahala ang katapusan nito, kailangan nitong patuloy na umunlad pasulong. Kailangan niyang magsagawa ng bagong gawain sa bawat araw. Kailangan niyang magsagawa ng bagong gawain sa bawat taon. Kailangan niyang magbukas ng mga bagong daan, magbukas ng mga bagong kapanahunan, magsimula ng bago at mas malaking gawain at kasabay nito, magdala ng mga bagong pangalan at gawain. Ang Espiritu ng Diyos ay palaging gumagawa ng bagong gawain at hindi kailanman kumakapit sa mga dating pamamaraan o mga patakaran. Ang kanyang gawain ay hindi rin kailanman tumitigil, kundi lumilipas sa bawat paglipas ng panahon. Kung sinasabi mo na ang gawain ng banal na Espiritu ay hindi nagbabago, kung gayon, bakit inutusan ni Jehovah ang mga saserdote na paglingkuran siya sa templo, ngunit hindi pumasok si Jesus sa templo, bagamat ang katunayan ay nang siya ay dumating, sinabi rin ng mga tao na siya ang punong saserdote at na siya ay mula sa bahay ni David at ang punong saserdote rin at ang dakilang hari. At bakit hindi siya naghandog ng mga alay? Ang pumasok sa templo o hindi, hindi ba gawain ng Diyos mismo ang lahat ng ito? Kung, katulad ng ipinapalagay ng tao, si Jesus ay muling darating at tatawagin pa ring Jesus sa mga huling araw at darating pa rin na nakasakay sa puting ulap, bumababa sa mga tao sa larawan ni Jesus, hindi ba ito isang pag-uulit ng kanyang gawain? Kaya ba ng banal na Espiritu na manatili sa luma? Ang lahat ng pinaniniwalaan ng tao ay mga kuro-kuro at ang lahat ng nauunawaan ng tao ay ayon sa literal na kahulugan at ayon din sa kanyang likhang isip.
Ang mga ito ay hindi tumutugma sa mga prinsipyo ng gawain ng banal na Espiritu at hindi umaayon sa mga layunin ng Diyos. Hindi gagawa ang Diyos sa ganoong paraan. Hindi hangal at walang utak ang Diyos at ang kanyang gawain ay hindi kasing payak ng iyong iniisip. Ayon sa lahat ng naguguni-guni ng tao, darating si Jesus na nakasakay sa isang ulap at bababa sa kalagitnaan ninyo. Mapagmamasdan ninyo siya na sakay ng puting ulap, magsasabi sa inyo na siya si Jesus. Mapagmamasdan din ninyo ang mga marka ng pako sa kanyang mga kamay at inyong malalaman na siya si Jesus. At kayo ay muli niyang ililigtas at siya ang inyong magiging makapangyarihang Diyos. Kayo ay kanyang ililigtas at bibigyan ng bagong pangalan at ang bawat isa sa inyo ay bibigyan niya ng isang puting bato. Pagkatapos nito, kayo ay pahihintulutan na makapasok sa kaharian ng langit at tatanggapin sa paraiso. Hindi ba't ang mga paniniwalang ito ay mga kuro-kuro ng tao? Gumagawa ba ang Diyos ayon sa mga kuro-kuro ng tao o siya'y gumagawa ng salungat sa mga kuro-kuro ng tao? Hindi ba't ang lahat ng kuro-kuro ng tao ay nagmumula kay Satanas? Hindi ba't ginawa ng tiwali ni Satanas ang lahat ng tao? Kung ginawa ng Diyos ang kanyang gawain ayon sa mga kuro-kuro ng tao, hindi ba't siya ay magiging si Satanas? Hindi ba't magiging kapareho lang niya ng uri ang mga nilalang niya? Dahil ang mga nilalang niya ay nagawa na ngayong napakatiwali ni Satanas, na ang tao ay naging pagsasakatawan na ni Satanas. Kung gagawa ang Diyos ayon sa mga bagay ni Satanas, hindi ba't magiging kakampi siya ni Satanas? Paano mauunawaan ng tao ang gawain ng Diyos? Kaya hindi kailanman gagawa ang Diyos ayon sa mga kuro-kuro ng tao at hindi siya kailanman gagawa sa mga paraan na iyong ipinapalagay.
Mayroong mga nagsasabi na sinabi ng Diyos mismo na siya ay darating na nasa ulap. Totoo na sinabi ito ng Diyos mismo, ngunit hindi mo ba alam na walang tao ang makaaarok sa mga hiwaga ng Diyos? Hindi mo ba alam na walang tao ang makakapagpaliwanag sa mga salita ng Diyos? Ikaw ba ay nakatitiyak ng walang bahid ng pagdududa na binigyang liwanag at tinanglawan ka ng banal na Espiritu? Tiyak na hindi sa ipinakita sa iyo ng banal na Espiritu sa gayong tuwirang paraan. Ang banal na Espiritu ba ang nagturo sa iyo ng mga ito o ang mga sarili mong kuro-kuro ang nagdulot sa iyo na isipin ito? Sinabi mo, sinabi ito ng Diyos mismo. Ngunit hindi natin maaaring gamitin ang ating mga sariling kuro-kuro at pag-iisip upang sukatin ang mga salita ng Diyos. Para naman sa mga salita ni Isaias, kaya mo bang ipaliwanag ng may buong katiyakan ang kanyang mga salita? Pinangangahasan mo bang ipaliwanag ang kanyang mga salita? Dahil hindi ka naglalakas loob na ipaliwanag ang mga salita ni Isaias, bakit ka nangangahas na ipaliwanag ang mga salita ni Jesus? Sino ang mas mataas, si Jesus o si Isaias? Yamang ang sagot ay si Jesus, bakit mo ipinaliliwanag ang mga salita ni Jesus? Sasabihin ba sa iyo ng Diyos ang kanyang gawain ng pauna? Wala ni isang nilalang ang maaaring makaalam, kahit na ang mga sugo ng langit ni ang anak ng tao, kaya paano mo malalaman? Malaki ang kakulangan ng tao. Ang mahalaga sa inyo ngayon ay ang malaman ang tatlong yugto ng gawain. Mula sa gawain ni Jehovah hanggang sa gawain ni Jesus, at mula sa gawain ni Jesus hanggang sa gawain sa kasalukuyang yugto, ang tatlong yugtong ito ay sumasaklaw sa kabuuang lawak ng pamamahala ng Diyos at lahat ng ito ay gawain ng isang espiritu.
Mula nang likhain ang mundo, lagi nang pinamamahalaan ng Diyos ang sangkatauhan. Siya ang simula at ang wakas, siya ang una at ang huli, at siya ang siyang nagpapasimula ng kapanahunan at siyang naghahatid sa kapanahunan sa katapusan nito. Ang tatlong yugto ng gawain sa magkakaibang kapanahunan at lugar ay tiyak na gawain ng isang espiritu. Ang lahat ng naghihiwalay sa tatlong yugtong ito ay sumasalungat sa Diyos. Ngayon, dapat mong maunawaan na ang lahat ng gawain mula sa unang yugto hanggang sa ngayon ay ang gawain ng isang Diyos, ang gawain ng isang espiritu. Ito ay hindi mapag-aalinlanganan.